May kilala ka bang taong mukhang wala ng pakiramdam, pero ang totoo, sila yung pinakamadaling masaktan? Akala ng iba, ang depressive attitude daw, kahinaan, drama o pagiging unstable. Pero hindi nila alam, hindi ka naman walang pake. Nagsawa ka lang masaktan, paulit-ulit. Kaya ngayon, parang pinatay na ng utak mo yung emosyon mo para ka protektahan. Ang tawag dito ng psychologists, emotional burnout masking. Yung hindi ka na nagre-react sa sakit, hindi dahil okay ka na, kundi dahil ginagawa ng utak mo lahat para lang manatiling buhay. Yung katahimikan mo, paglayo, yung blank stare, hindi yan talo. Instinct yan ng utak mo para mabuhay. At eto ang twist, yung may depressive attitude, sila madalas yung pinakamatalas magbasa ng tao, pinaka-aware sa danger, at pinakamalay sa emotions ng iba. Kung gusto mo pa ng reverse dark psychology content na nagsasabi ng mga truth na ayaw pag-usapan ng tao, i-follow mo na ako. May ilalabas pa akong mas mal.